Babae araw-araw nagpupunta sa isang subway station para pakinggan ang announcement na binosesan ng kanyang yumaong asawa. Sabi nga nila, kahit na magpatuloy sa pag-ikot ang mundo, hinding-hindi makaka-move on ang iniwanang pamilya ng kahit na sino mang yumao. Katulad ng babae na ito sa London na araw-araw bumibiyahe, marinig lang ng paulit-ulit ang boses ng yumao niyang asawa kahit sa voice recording lang. Ang buong kwento ng babaeng ito, eto, araw-araw nagpupunta ang general practitioner na si Doctor Margaret McCullum sa Embankment Station, hindi para bumiyahe, kundi para maupo at magantay sa pagdating ng tren nang sa ganon ay marinig niya ang boses ng kanyang asawang si Oswald. Boses kasi ni Oswald ang ginamit para sa Mind the Gap overhead announcement sa northbound Northern Line na nirecord noon pang nineteen fifties. Nagkakilala si Margaret at ang theater actor na si Oswald noong nineteen ninety-two sa Morocco. Ikinasal ang dalawa at masayang nagsama sa loob ng labing limang taon. Pero sa kasamaang palad ay binawian ng buhay ang lalaki noong twenty oh seven. Simula noon ay araw-araw nang nagpupunta si Margaret sa nasabing istasyon para muling marinig ang boses ng kanyang asawa. Pero laking gulat na lang ni Margaret dahil pagdating ng November one noong twenty twelve ay hindi na niya narinig pa ang boses ni Oswald. Ipinagtanong ito ni Margaret sa Transport for London o T F L at napag-alaman na hindi na raw na-embed ang boses ni Oswald sa bago nilang system. Nang madiskubre ng management kung gaano kahalaga kay Margaret ang announcement na yon, dun mismo sa train station, inilagay nila ang recording ng boses ni Oswald sa isang C D at ibinigay kay Margaret. Hindi lang yan ang ginawa ng management dahil ibinalik na rin nila sa istasyon ang boses ni Oswald na sinimulang gamitin ng istasyon noon pang nineteen sixty-nine. Ikaw, sa paanong paraan mo patutunayan ang unconditional love mo para sa mga mahal mo sa buhay? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.